Mission accomplished daw si PDEA Director Arturo Cacdac sa pagbaba niya sa pwesto. Pero ang pumalit sa kanya bilang bagong pinuno ng ahensya, tila hindi bilib sa mga nagawa niya. Narito ang report.
Panatag daw ang dating direktor ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na si Arturo Cacdac sa pagkakatalaga kay retired Police General Isidro Lapeña bilang bagong pinuno ng ahensya.
Ako ay maligayang aalis dahil alam ko na kayo ay maiiwanan kong nasa maayos na kalagayan.
Kabilang si Lapeña sa Philippine Military Academy Class 1973 at nagsilbing PNP Director for Operations, Chief of the Directorial Staff, Davao Region Police Director at Cotabato City Police Director. Sa turnover ceremonies noong Sabado, ipinagmalaki ni Cacdac na nabawasan na ang iligal na droga sa bansa, partikular na sa mga probinsya.
Sa panahon ng aking panunungkulan bilang Director General, matagumpay natin natugunan ang ipinag-utos sa atin ng dating Pangulo Benigno Simeon Aquino III na pagtuunan ng pansin ang mga pinagmumulan ng iligal na droga.
Pero kabaliktaran ito sa talumpati ni Lapeña.
The cry of our people at the grassroots is that ang droga ay talamak pa rin. It has reached a level that in the countryside, barangays, pati yung mga manok, yung mga baboy, yung mga baka ng mga farmers doon, ini-exchange nila sa droga, sa shabu. So that's the situation, and I would say a very serious situation.
Magiging matagumpay lang daw ang pagsawata sa iligal na droga sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan kung makikipagtulungan ng mga ordinaryong mamamayan.
Once na mamobilize yung mga kababayan natin on the grassroots level in the barangay, then we will have a very good chance of success.
Ikinatuwa naman ng isang dating membro ng PDEA ang pagkakatalaga kay Lapeña. Bigo raw kasi si Cacdac sa laban kontra iligal na droga.
Nagkaroon muli ng bagong mukha ang PDEA. Naniniwala ako na hindi lamang papiso-piso na lamang yung ano no, yung mahuhuli. At ito ay isang hudyat na talagang papasok sa malalaking trabaho ang PDEA.
Kabilang si Cacdac sa mga posibleng imbestigahan para malaman kung may kapabayaan ito sa kanyang tungkulin. Umaaksyon, Bev Verdera, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.